Sampung kahulugan ng perang papel sa panaginip. Una, namumulot ka ng pera sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng dagdag na yaman, kaginhawaan at materyal na tagumpay sa buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng oportunidad na magdudulot ng dagdag na kita o pag-unlad sa negosyo o trabaho. Pangalawa, binigyan ka ng pera sa panaginip. Ito ay nagpapakita ng pagmamalasakit at kabutihan ng isang tao sa iyo. Ito ay nagpapakita na makatanggap ka ng tulong mula sa mga taong malapit sa iyo sa panahon ng iyong pangangailangan. Pangatlo, ang paghawak ng maraming pera sa panaginip. Ito ay nagpapakita ng pagiging matagumpay at mayaman sa buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng magagandang oportunidad na naghihintay sa iyo na magdudulot ng malaking kita at tagumpay sa iyong mga gawain. Pang-apat, maraming pera sa wallet sa panaginip. Ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at kaginhawaan sa buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng magandang oportunidad o swerte na darating sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng iyong pagkakaroon ng sapat na salapi sa pang-araw-araw na pangangailangan sa buhay. Panglima, lumang pera sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng mga bagay na nagdaan na at hindi na nagagamit o kaya naman ay pagbabago sa iyong pananaw o pagtingin sa mga bagay na iyong pinahahalagaan. Pang-anim, bagong pera sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng mga bagong oportunidad sa iyong buhay, pag-asenso sa iyong trabaho o negosyo, o kaya naman ay pagkakaroon ng masaganang buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pag-asa at positibong pagbabago sa iyong buhay. Pangpito, pag-wi-withdraw ng pera sa A T M machine sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng pagpapakawala ng mga bagay na nagpapabigat sa iyo sa totoong buhay. Ito ay isang simbolo ng paglaya sa mga pinansyal na responsibilidad o pagpapakawala sa mga masasamang gawi na maaaring nakakaapekto sa iyong buhay. Pangwalo, paglalagay ng pera sa bangko sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng pag-iipon o pagpapahalaga sa pinansyal na seguridad. Ito ay maaaring magpakita ng iyong pagiging praktikal at pagpaplanong mabuti sa iyong mga pera. Pangsiyam, ang ninakaw na pera sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong takot sa pagkawala ng mga bagay na mahalaga sa iyo, lalo na ang pera. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pangamba sa iyong financial stability o, o pag-aalinlangan sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Pangsampu, ang pagkakautang ng pera sa panaginip. Ito ay nagpapahiwatig ng utang o pagkakabaon sa mga problemang pinansyal o personal. Ito ay nagpapahiwatig ng labis na pagkiling sa pagkonsumo o paggastos na maaaring magdulot ng mga utang sa tunay na buhay. Ito rin ay isang paalala na maingat sa paggastos at pagkakaroon ng tamang pananagutan sa mga pinansyal na obligasyon. Yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.